Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang Liwanag at mga Sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, 94.1 FM. Ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, ang ating station manager, kasama ang radyoman Edgar Dagumo. Of course, sa lahat ng mga miyembro o kasapi sa staff ng RMN Dipolog, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, ang makasama as usual natin sa technical side, kasamang radyoman James Magtayo, so as with kasamang radyoman Tax Ilumba. At huwag nating kakalimutan ang ating spiritual na ama, ang ating obispo sa Diocese of Dipolog, ang ating pinakaulo, no, sa ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend sa Severo Caermari, of course, kasama ang buong mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, di ba? Kapag naniwala tayo na ang ating Panginoong Jesucristo ang hari sa ating buhay, ibig sabihin tayo ay mga anong tawag sa atin kapag siya ang ating hari? Eh, tayo ay mga, pwede nating tawaging mga sundalo sa kahariang ito. At pag sinabing hari ang ating Panginoong Hesukristo, ibig sabihin may dapat tayong kilalaning queen, di ba? Kapag ang isang kaharian, matawag nating <laughs> kaharian, hindi maalis sa ating isipan kung sino din ang reyna o queen sa kahariang ito. At sa napag-alaman ko, Simbahang Katoliko lang ang nangangaral na may queen o may reyna sa kahariang ito. Wala pong iba ang ating mahal na inang Maria. Siya ang Queen Mother.
Pero sa napag-alaman natin, ang ibang mga kapatid natin hindi naniniwala nito dahil sola scriptura o Bible lang kasi ang basihan nila, na kapag hindi klaro sa Biblia, huwag ituro. Ang pagka-reyna, ang pagka-queen mother ni Mary, hindi kasi letra por letra ang sinabi ng Biblia. <laughs> Kaya, hindi naisipan ng mga kapatid nating hindi Katoliko o mga Protestante na ang kaharian ni Kristo may queen o may reyna. So, tutol sila o hindi sila naniniwala na si Mary ang Queen Mother sa kahariang ito. Uulitin ko, pag sinabi kasing kaharian ang simbahan, isang kaharian, ibig sabihin, may hari. At sino ang hari sa kahariang ito? Of course, ang ating Panginoong Hesukristo. Huwag nating kakalimutan o huwag nating burahin sa isip iyan. Na si Kristo ang King o hari sa kahariang ito, at itanong natin sino ang Queen. Siguro nasa isip ng iba na siyempre ang Queen ay yung asawa niya. Eh wala namang asawa ang ating Panginoong Hesukristo. <laughs> Di ba? Kaya ating i-interpret ito, so kung ano talaga ang interpretation ng kaharian, ng isang kaharian sa Biblia. Huwag natin itong uunawain sa yung tinatawag nating private interpretation. Dapat alamin natin ang background ng mga Hudyo, no? Dahil ang kaharian kasi ng Panginoong Hesukristo, ni ang unang kinasangkapan ng Panginoon na tatrabaho sa kaharian nito ay mga Hudyo. Ibig sabihin, alamin natin ang background ng mga Hudyo kung ano ang isang kaharian. Now, kung balikan natin ang Old Testament, ang queen ng isang kaharian, eh hindi yung asawa. <laughs> Hindi yung asawa. Sino ang queen? Eh yung ina ng hari. Di ba? Hindi ko na lang isa-isahin ang mga bersikulo dahil hindi naman ako nagdala ng mga references ngayon. No? Okay. Dahil 30 minutos lang ang ating palatuntunan, eh, hindi ko naman maisa-isa lahat kapag tatalakayin ko isa-isa ang mga bersikulo. No? So, ang ating gagawin lang, yung substance o interpretation, idiretso natin sa pagsasabi sa inyo o paglalatag sa inyo sa palatuntunan ito.
Kapag malaman natin ang kaharian ng Panginoong Hesukristo, uunahin natin ang Old Testament, malalaman natin na ang queen o reyna sa kaharian ng Diyos ay yung ina ng hari. Sino ba ang ina ng hari? No? Sa ating pananampalatayang Kristiyano? Of course, si Virgin Mary. Kaya siya ang ating reyna o queen sa simbahang ito. So yung mga hindi Katoliko na hindi naniniwala nito, kulang ang kaalaman nila. Yan kasi ang mangyayari sa mga kapatid nating naniniwala sa doktrinang sola scriptura o Bible alone. Hindi kasi makikita natin ng letra por letra lahat sa Biblia ang paniwalang Kristiyano, mga kapatid at mga magulang. Dahil hindi ang lahat na katotohanan na sulat ng letra por letra sa loob ng Biblia. Pinahiwatig ito halimbawa sa Juan 21, versikulo 25, no? Basahin niyo ang Juan 21:25 na hindi ang lahat na katotohanan na sulat sa Biblia. At sabi ni Apostol Pablo sa Ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo 15, ang pananampalatayang Kristiyano, eh kung hindi sa sulat, eh malalaman natin ito sa yung tradisyong sinasalita na lang sa pamamagitan ng bibig dahil hindi na nasulat. Dahil ang basihang Kristiyano, sulat o hindi sulat. So hindi lang sulat. Kaya nga, ang tayong mga Katolikos, tutol tayo sa sola scriptura na doktrina, yung Bible alone, yung nasulat lang ang ating paniwalaan. Dahil may hindi naman nasulat. Halimbawa, yung pagdeklara sa ilan ng bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan, eh hindi ito nasulat sa Biblia ang pag-canonize o kung sino ang nagdesisyon nito na may 27 na libro lang ang official list sa New Testament. Malalaman natin ito, ang paghahayag nito, ang pag-canonize nito sa mga Roman Catholic Councils like Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, at Council of Carthage 397 AD. Hindi ito mababasa sa Biblia, pero totoo ito. Kaya nga naniniwala tayo. At ang tanong, no, kung lahat nasulat sa Biblia, eh bakit May mga Protestanteng naniwala din sa pinaniniwalaan ng Katoliko na may 27 na libro lang ang bilang na opisyal sa aklat ng New Testament, na hindi man ito sinabi ng letra por letra ng mga apostol sa kanilang panahon. Kaya yan ang isa sa mga patunay natin na hindi ang lahat ng katotohanan na sulat sa Biblia. Di ba, mga kapatid at mga magulang? So, yan, no? Hindi dapat maniwala tayo sa isang aral kung ito lang ay nasulat ng letra por letra sa Biblia. Of course, yung may nasulat, eh, paniwalaan natin. Pero hindi lahat nasulat ng letra por letra. May pinahiwatig lang. Pinahiwatig lang. Bakit si Mary ang queen sa kaharian ng Panginoong Jesucristo? Dahil yun kasi ang background sa Jewish kingdom na ang ina ng hari, siya ang magiging queen. Siya ang reyna. So, sino ang ina ng Panginoong Jesucristo, ang ating hari? Si Maria. At pinahiwatig din ito, no? Implied o pinahiwatig din ito sa Revelation chapter 12 verse 1 to 5. Sino ang woman na tinukoy na linarawang reyna? Queen, oh? Eh, walang iba, no? Eh, yung ina ng hari na si Jesus Christ, si Mary. Ngayon, puntahan naman natin kung sino ang Prime Minister o yung binigyan ng susi ng kaharian. Dahil kapag alam natin ang background sa kaharian ng mga Hudyo, eh yung hari may katiwala siyang sinisimboluhang binigyan ng susi. Na ang posisyon niya ay tatawaging ama o father. Sa ibang termino, Pope. <laughs> Okay. Noon sa Biblia, eh, hindi sila gumamit ng salitang Pope, <laughs> di ba? Dahil wala pa namang Ingles <laughs> sa panahon nila. Hindi man Ingles ang ginamit nila, di ba? Oh. Eh, kapag i-translate natin, makagawa tayo ng salitang Father, di ba? Kung ano sa Hebrew ang salitang Father, okay? So iyon ang salita, Hebrew. But ang mga Biblia natin, Ingles na, Bisaya na, kaya lumabas yung salitang Father. Di ba? Kung babasahin natin ang Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 hanggang 22, yung binigyan ng susi, yung pinagkatiwalaan ng hari sa kapangyarihang Prime Minister, binigyan ng susi, ang posisyon niya ay tatawaging ama o father. Yun ang basihan natin.
Na ang kaharian ni Kristo, may kinikilalang Prime Minister. Dahil ang hari kasi sa kaharian ay si Jesus Christ. Ang tanong, sino ang kanyang Prime Minister? Yung binigyan ng susi. Malinaw naman sa aklat ng Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 hanggang 19 na si Apostol Pedro ang binigyan ng susi ng kaharian. Ibig sabihin, si Pedro ang unang Prime Minister ng kaharian ni Kristo dito sa lupa. At Roman Catholic Church lang ang nagtuturo ng ganito, mga kapatid at mga magulang. Dahil ang ibang mga relihiyon kasi, hindi si Pedro ang kinikilala nilang unang Prime Minister o unang pinagkatiwalaan ng susi. Siguro naniniwala sila na si Pedro pinagkatiwalaan ng susi ng kaharian. Pero hindi nila inunawa ito na ang posisyong ito ay katumbas sa isang Prime Minister, second in command to the King. Bakit hindi sila naniniwala nito? Dahil hindi nila sinusunod ang posisyong ito, ang katungkulang ito. Dahil iba ang kanilang ginawang mga leader. Halimbawa, yung Iglesia ni Cristo, ginamit ang pangalan ni Cristo. Sino ang unang sinusunod nila sa kanilang relihiyon, no? Sa kanilang paniniwala? Sino ang executive minister nila? Unang executive minister. Di ba? Si Felix Manalo. Si Felix Manalo ang prime mover ng INC. Ginamit ang pangalan ni Kristo, pero ang prime mover, ang unang executive nila, leader nila, si Felix Manalo. Kung puntahan natin ang Biblia, hindi si Felix Manalo ang pinagkatiwalaan ng susi ng kaharian, no? Si Pedro. Si Pedro. So ang posisyon ni Pedro, ang katungkulan ni Pedro ang dapat nating sundin, hindi yung katungkulan ni Felix Manalo. Dahil malinaw sa Biblia, nang paakyat na si Kristo ng langit, Saan? No? Sino sa lahat ng mga apostol ang sinabihan ng Panginoong Jesucristo, pakanin mo ang aking mga tupa? Ibig sabihin, sino ang pinahiwatig niyang maging universal pastor? Universal pastor kasi ang papastol sa lahat ng mga tupa ng Panginoong Jesucristo, yung mga karnero. Di ba? Tayong mga tao ang mga karnero ni Kristo, di ba? Yung nagpapasakop sa simbahan, nagpasakop sa kaharian ni Kristo, tayo ang mga karnero. Si Kristo ang ating labawng pastol, ang chief shepherd. Pero nang dahil paakyat na siya ng langit, Sino ang pinagkatiwalaan niya sa mga susing nagsisimbolo ng kapangyarihan, authority sa pagka-universal pastor? Malinaw naman na si Pedro. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 hanggang 17. Basahin niyo, mga kapatid at mga magulang. Sa lahat ng mga apostol, no? Remember, oh, tandaan, presente lahat, nandun lahat ang mga apostol. Pero si Pedro lang ang sinabihan ng Panginoong Jesucristo, "Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa." Denoting a position, katungkulan na universal pastor. Pinahiwatig ni Kristo na si Pedro ang maging universal pastor ng kaniyang simbahan o iglesia o ng kaniyang kaharian dito sa lupa. Si Pedro. Itong posisyon, itong katungkulan na ito ang dapat sundin. Pero anong nangyayari sa mga simbahan, mga iglesia, mga relihiyon natin ngayon? Sino ang sinusunod nila? Hindi yung pinili ni Kristo. Di ba? Yung patawad, no, mga kaibigang piniling nasod. Sino ang inyong unang sinusunod na leader? Iyo si Tatay Paulino Agapay. Hindi siya ang pinili ni Kristo. Kung basahin natin ang Biblia, si Felix Manalo ng Iglesia ni Cristo, hindi din si Felix Manalo. Hindi din si Eliseo Soriano ng MCGI. Hindi din si Joseph Smith ng Mormons, hindi. Si Ellen White ng Sabadista, hindi. Ginamit lang nila ang Biblia para magmukha silang parang totoo, di ba? Hindi kasi porke ginamit ang Biblia para magmukhang totoo, unawain ng genuine o totoo. Katulad sa pera, kopyahin man ang name tag, kopyahin man ang kolor, ang numero, hindi ito maging genuine dahil kopya lang kasi. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Ganon din, no? Hindi porke nangangaral ng Biblia, okay, ginamit ang pangalan, kinopya sa loob ng Biblia, mga aral kinopya sa Biblia, katulad sa aral ng Sabat. Ano pa dyan? Yung kosher law na hindi naman kabilang sa tipan ng Panginoong Jesucristo sa New Testament, hindi porke nag-aaral at nagtuturo ng Biblia, unawain ng totoo. Dapat sundin ang protocol ng Biblia. Sino ang pinagkatiwalaan ng susi ng Panginoong Jesucristo na nagsisimbolo sa pagka-Prime Minister o Universal Pastor ng Iglesia? Eh, si Pedro. Kaya, ang susundin nating katungkulan ay yung katungkulan ni Pedro.
Siyempre, kasama niya ang lahat ng mga apostol. Ibig sabihin may kasama siya sa pamumuno ng iglesia. Pedro and all the apostles. So, dahil katungkulan ito at base sa Acts chapter 1 verse 20, Gawa 1:20, kapag ang katungkulan mabakante ay may papalit, ibig sabihin, alamin natin kung sino ang kahalili sa tungkulin ni Pedro at yung kahalili sa tungkulin ng mga apostol nang wala na sila. Pero ang nangyayari, ibang mga leader, ibang mga authorities ang pinili natin. Halimbawa, yung kay Felix Manalo, si Felix at yung mga ministro niya. Sa Sabadista naman, si Ellen White at yung mga pastor. No? Sa CCF naman, si Peter Tanchay at sa lahat ng kanyang mga ginawang pastor ba o mga kasamahan niya. Pero hindi yan ang protocol na pinahiwatig ng Biblia. Ang pinahiwatig ng Biblia, Peter and all the apostles. At kung tingnan natin ang history, sino ang nakasunod sa katungkulan ni Peter at lahat ng mga apostol? Una, kay Pedro, ay yung listahan ng mga Santo Papa, di ba? At yung lahat ng mga apostol, ang nakasunod sa authority nila ay yung mga obispo ng Roman Catholic Church. Yung tinatawag nating apostolic succession. So, yan, no? Ginugunita natin ang Christ the King ngayon. Kapag si Kristo ang ating kinikilalang hari, alamin natin kung sino ang kanyang prime minister dito sa lupa. Malino naman ang Biblia, no? Na si Pedro ang pinagkatiwalaan ng susi. So si Pedro ang prime minister ng kaharian dito sa lupa. At dahil wala naman si Pedro, <laughs> dahil iba-ibang mga leader na ang sinusunod natin ngayon, eh alamin natin sa history kung sino ang pumalit kay Pedro, no? At walang ibang listahan ang nagbigay sa inyo ng impormasyon kung sino ang sumunod sa tungkulin ni Pedro. Eh yung mga kapapahan natin, yung mga popes natin. Naalala ko tuloy yung argumento ng isang hindi Katoliko na especially sa mga debate, lalabas ang tanong na ito. May tanong na ganito: saan mababasa sa Biblia ang salitang Pope o Santo Papa? O saan mababasa sa Biblia na si Pedro tinawag na Santo Papa o Pope?
Mga kapatid at mga magulang, kapag ako ang inyong tatanungin, sasabihin ko sa inyo, yang ganong tanong, misnomer, no? Ano yung misnomer? Yung nawala sa landas ng pag-iisip. Bakit, no? Dahil kapag hanapin mo ang isang termino, ang isang salita, na sa kanilang panahon, hindi ganon ang termino na ginamit nila, misnomer o nawala sa tamang pag-iisip ang ganyang tanong, mga kapatid at mga magulang. Dahil sa panahon ng mga apostol, eh wala pang English. O kung meron namang English, hindi English ang ginamit nila. <laughs> Diba? Sa napag-alaman natin, ang mga Hebrew o mga Hudyo, Hebrew ang ginamit nilang salita at ang mga Grego naman, Greek ang ginamit nilang salita. Sa napag-alaman natin ng Biblia, eh, unang mga salitang ginamit, eh, Hebrew at Greek at yung tinatawag nating Aramaic, wala pang English. <laughs> Di ba, mga kapatid at mga magulang? At ang ating termino kasi nag-evolve, nag-develop. Sa kanilang panahon, yung pinagkatiwalaan ng susi ng kaharian na ngayon tinawag natin ang posisyon na iyan na Pope, ay, hindi pa Pope ang terminong ginamit nila. Kaya kapag hahanapin mo ang salitang Pope o Santo Papa sa loob ng Biblia, misnomer question iyan dahil sa panahon nila hindi ganyang termino ang ginamit nila. Di ba? Katulad sa terminong God. Sa panahon ng mga apostol, hindi God ang ginamit nilang salita sa pagtawag sa Diyos. Dahil sa Hebrew, Elohim. Sa Greek, ano ba yun? Theos, hindi God. Ngayon, dahil ba God na ang translation o salitang ginamit natin ngayon, hindi natin paniwalaan ang God dahil hindi yan ang terminong ginamit nila sa kanilang panahon? Sa panahon ng mga apostol, totoong hindi pa ginamit nila ang salitang Pope. At even yung Santo Papa, dahil Latin iyan, <laughs> mga kapatid, mga magulang, hindi naman Latin ang salitang ginamit nila. Pero hindi naman bawal kung gawa natin ito ng salita as a translation na. Latin ba o Ingles ba? Di ba? So yun. Bakit tinawag natin na Santo Papa o Pope yung binigyan ng susi ng kaharian? Dahil hindi naman bawal ang paggawa, pag-imbento ng isang termino. Kagaya sa salitang Trinity, terminong Trinity, at Theos, oh no, mababasa ang theos. Eh yung, ano ba yung belief sa paniwalang iisa lang ang Diyos? Monotheism. Walang salitang monotheism sa loob ng Biblia, pero totoo yan. Ha? Termino iyang ginamit, terminong ginamit sa paniwalang iisa lang ang Diyos. Huli nang ginawa. Ha? Pero hindi bawal. At ang tunay na iglesia naman, may authority ito sa pagbabawal at pagpahintulot. Ibig sabihin, kung ang iglesia, totoong iglesia, gagawa ng isang termino, aprobado ito ng langit. Dahil kapag hindi mag-approve ang Diyos sa ipagbabawal at ipahintulot ng iglesia niya, eh paano mabigyan ng buhay yung mga salita ng Panginoon na ang anuman ang ipagbawal at ipahintulot ng kanyang iglesia, aprobado ito ng langit. Hindi pala mag-approve ang langit. <laughs> Bakit maniwala tayo sa Biblia? Huh? Hindi naman natin bigyan ng buhay yung sinabi sa Biblia. So, mga kapatid at mga magulang, wala na tayong oras. Again, ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Ito ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.